Matapos ang ilang linggong pagbuhos ng ulan na naranasan sa iba't ibang sulok ng Region eight, sanhi ng monsoon rain, ang eighth Infantry Division Philippine Army kaugnay ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan nating naapektuhan upang muling makabangon sa kalamidad na kanilang dinanas. Sa buong kapuluan ng Samar at Leyte, halos buong rehiyon ay nakaranas ng pagbaha at pagguho ng mga lupa na sadyang nakaapekto sa normal na pamumuhay ng mga residente at nagbigay ng alarma sa kanila upang lisanin ang kanilang mga kabahayan upang lumipat pansamantala sa mga mas ligtas na lugar o mga evacuation center na inihanda para rito. Sa lugar na sakop ng eight oh first Infantry Brigade, unang napaulat na nasalanta ng pagbaha ang limang bahagi ng Taft, Buray Road, na kung saan ito ay lumubog sa tatlo ang hanggang limang talampakang baha, partikular sa barangay Binaluan, Malinaw, San Pablo, Mabuhay at Burak na sakop ng Taft, Eastern Samar na nagpaantala ng daloy ng trapiko at manlalakbay. Napaulat din ang landslide na tumabon sa kalsada sa bahagi ng barangay San Rafael West sa Hinabangan, Samar na agad namang nabuksan dahil sa mga trainees ng Jungle Warfare and Mountain Operation Corps, tropa ng eight oh first Brigade at fifty-second Cadre Battalion. Pinakamalubhang nasalanta ng baha ang Maslog at Jipapad ng Eastern Samar na tumagal ng ilang araw at kumitil ng higit sa anim na buhay. Sa tulong ng mga tropa ng fourteenth Infantry Battalion, eighth C M O Battalion at ng T O G eight ng Philippine Air Force ay agad namang nailikas ang mga pamilyang direktang tinamaan nito. Dalawang tulay naman na nagdudugtong sa Paranas at San Jose de Buan, pawang sakop ng Western Samar, ang bumagsak at tuluyang nagpahirap sa mga mamamayan ng San Jose de Buan dahil hirap na makapasok ang kanilang mga pangangailangan. Pitong landslide din ang naitala dito na agad namang nabuksan sa sama-samang pagkilos ng mga tropa ng thirty-fourth Infantry Battalion at mga naninirahan dito. Sa kasalukuyan, problema pa rin ang pagpasok ng mga pagkain sa naturang munisipalidad at umaasa na lamang ang mga residente sa mga tulong na nanggagaling sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at iba pang mga organisasyon.
Ang opisina with coordination of the A F P, Philippine Army, na we are trying our very best na to have this one road section passable in the immediate one. Mga within one month siguro one na ito. This will be back to normal.
Hindi naman gaanong kalaki ang pinsala ng naturang pag-ulan sa lugar na sakop ng eight oh third Infantry Brigade. Subalit, kinailangan rin bigyang pansin ang mga residente, partikular sa ikalawang distrito na may mga naitala ring mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa katunayan, minsan ring naisara sa trapiko ang daan sa barangay Washington, sanhi rin ng landslide. Sa Catarman na kung saan lumubog at nabutas ang malaking bahagi ng lupa at ang pagbaha sa Catubig na halos lumunod sa mga pananim dito. Masikap rin ang pinagsanib na puwersa ng naturang brigade, katuwang ang mga batalyon ng twenty Infantry Battalion sixty-third Infantry Battalion at eighth C M O Battalion na mailayo sa kapahamakan ang mga kababayang apektado. Kamakailan lang, muling sinubok ng kalamidad ang bayan ng Saint Bernard nang muling lumubog ang mahigit sa dalawampung barangay sa tubig baha matapos ilang oras na hindi tumigil ang ulan. Agad kumilos ang eight oh second Brigade, nineteenth Infantry Battalion at ang fifty-second Infantry Cadre Battalion na nagpadala ng tatlong sasakyan at mabilis na nailikas ang mga apektadong residente. Ang matataas na tubig baha at paghambalang mga putik at bato sa kalsada sanhi ng landslide ay unti-unti nang humuhupa at naibabalik na sa normal dahil na rin sa ugnayan ng eighth Infantry Division at ibang ahensya kabilang na ang mga mamamayan. Bakas pa rin sa mga lugar na apektuhan ng kalamidad ang dagok na dala nito, subalit positibo ang mga mamamayan na muling umahon at magpatuloy sa kanilang buhay. Sa tuwing dumidilim ang kalangitan, hindi nawawala sa mga mamamayan ng Region eight ang muling mangamba, lalo na sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan. Subalit habang may mga taong kayang isakripisyo ang kanilang buhay, mailigtas lamang ang ating mga kababayan, kampante sila ang kaya nilang lampasan ang anumang pagsubok at panganib na hindi inaasahang darating.
Sa pamumuno ng ating uh, mahal na General, Major General Mario F. Chan, ito ay kanyang uh, mahigpit na pinag-uutos na by all means, all soldiers must be in full force in the conduct of relief and rescue operations. Sabi nga, eh, dapat dito eh, hangga't maaari, eh, zero casualty. Kaya maaga pa lang, kami ay naka-agapay na sa ating uh, lokal na pamahalaan, sa municipal and provincial, upang magbigay ng tulong sa anumang paraan upang uh, maiwasan ang mga sakuna at matulungan na hindi mahirapan ang ating mga kababayan.
Sa ngayon, patuloy ang eighth Infantry Division sa pagsasanay at paghahanda sa mas mabilis na pagkilos at pagsasagawa ng relief and rescue operations upang mas marami silang maisalba kung muling dumating ang parehong kalamidad. Hindi tumitigil ang eighth Infantry Division sa pagtuklas ng iba't ibang pamamaraan upang mas mapaglingkuran ang ating mga kababayan maging sa panahon ng digmaan o kapayapaan, sa krisis o sa kalamidad, hindi lang sa ngayon, kundi lalo sa mga susunod na henerasyon. Mga buhay na bayani para sa susunod na salinlahi. Sa ngalan po ni Major General Mario F. Chan, Commander ng eighth Infantry Division Philippine Army, ito po si Corporal Mark P. Agbat ng eighth C M O Battalion eighth Infantry Division Philippine Army, Camp Lucban, Catbalogan, Samar, nag-uulat.